Ang Office of the Ombudsman ay wala umanong uh, nakikitang ebidensya pa na direkta na mag-uugnay kay Pangulong Marcos at uh, yan ay sa issue ng flood control uh, scandal. Habang si Ombudsman Remulla iginiit din na hindi gagamitin ang pwesto para naman sa pagtatakip sa sino mang individual na nagkasala hinggil sa naturang kontrobersiya. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Grant Hilario.
Inihayag ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla na wala pa siyang nakikitang ebidensya direktang nag-uugnay kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa isyu ng korupsyon sa flood control. Ito mismo ang nilinaw ni Ombudsman Remulla patungkol sa mga hakbang isinasagawa ng tanggapan hinggil sa kontrobersyal at maanomalyang mga proyekto. Buhat ito nang ilabas kamakailan ni former Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co ang kanyang online video revelation nagdadawit sa ilang matataas na opisyal ng pamahalaan, kabilang na ang Pangulo. Subalit, ibinahagi ni Ombudsman Remulla na wala pang tiyak na basehan nagtuturo sa Pangulo bilang isa sa mga responsable o sangkot sa kontrobersiya.
Wala pa, wala pa akong nakikita sa aking mga mata. Pero kinakailangan, pag-aralan lahat yan. Ano yan eh, the evidence will take you where it will take you. It's, it's hard to make a comment unless the evidence is there. But the investigation will always lead to somewhere that, so to some people who will be culpable. And we don't know where it will lead us right now. Ano pa lang yan eh. The revelations are fresh and we will we're, look, we're, we're checking on everything.
Habang naniniwala naman ang Chairman Emeritus ng ilang civic society groups na si Doctor Jose Antonio Goitia na ang mga alegasyon ibinabato sa Pangulo ay upang lituhin lamang ang publiko. Giit niya ang walang basehan ng mga paninira ay hindi lamang nakakaapekto sa presidente kundi apektado maging ang bansa. Kung kaya't hinimok niya ang publiko na huwag magpadala sa emosyon o haka-haka kundi maniwala lamang sa katotohanan na may tiyak na ebidensya. Sa kabila niya raw kasi ng mga paratang sa Pangulo ay tuloy-tuloy pa rin ang pagtupad nito sa kanyang mandato at responsibilidad bilang lider ng bansa. Aniya ay kahit pa may mga pilit nais manggulo, hindi umano ito nagpapaapekto sa gitna ng lahat ng mga isyu at kontrobersiya. Subalit, pagtitiyak naman ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla na kanilang hindi isasantabi ang mga alegasyon at paratang sa mga opisyal na sinasabing dawit sa anomalya. Giit niya ay hindi kinuha ang posisyon pagka-ombudsman upang gamitin at pagtakpan lamang ang sinuman.
Eh wala naman tayong magagawa eh, kasi nandiyan na yan eh. Evidence na yan eh. Tsaka, we, we are not, we are trying to be as transparent as we can be. Kasi nga, ano na to, this is already the Uh, this is already a, a, an issue in the, close to the hearts of Filipinos. Hindi ko naman kinuha yung opisina to para magtakip para kahit kanino. I didn't get this office for that.
Kung kaya't kanya pang ipinaliwanag na kahit pa mga paratang o aligasyon pa lamang ay maaari na nila itong suriin at imbestigahan. Saklaw niya ito ng kapangyarihan ng Office of the Ombudsman na siyang pwedeng maglunsad ng motu proprio investigation.
Ngayon, ano yan eh, alam mo yan, pagka na-set off ang alarm bell, we start, we start looking at the people already. Kasi kahit sino pa yan, pagka may allegation, titingnan na natin yung possibility. Kasi nga, ano yan eh, we can investigate motu proprio. Ang nagkakaiba lang yan, pag P I na, kailangan may sworn statement na. Kasi rights are involved already. But based on the powers of the Ombudsman, we can investigate anybody motu proprio. Siyempre, pag uh, P I na, pag nag-preliminary investigation, yan na yun eh. Dapat just sworn statements na kasi you're, you, you have to swear by the truth of all your statements.
Mula Office of the Ombudsman, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.